Kakapanalong Miss Iloilo 2024 na si Alexie Brooks, frontrunner at sobrang taas ng chance na manalo bilang Miss Universe Philippines.
Kung noon ay usap-usapan na ang pangalan ni Alexie Brooks sa social media, mas naging matunog ito ngayon matapos niyang magwagi bilang Miss Iloilo 2024, at official representative ng Iloilo for Miss Universe Philippines 2024. Sa kanyang local pageant nga ay kitang-kita kung paano niya tinapos ang laban sa kanyang husay sa pasarela. Idagdag pa ang napaka-unique niyang final gown na bagay na bagay sa beauty at kulay niya, at syempre, ang husay niya sa Q&A, na talaga namang nagmukbang ng mikropono sa husay. Kung tutuusin ay magagaling silang top 5 sa Q&A, pero mas angat ang sagot ni Alexie, na siya ngang naging daan para siya ang itanghal na winner.
So this is your final question, okay? I will repeat it once to make sure that you heard it clearly. Okay, as an Ilongga with heartfelt beauty, what message would you send to the Ilonggas from the past? Once again, as an Ilongga with heartfelt beauty, what message would you send to the Ilonggas from the past?
Thank you so much for this question. As an Ilongga with a heartfelt beauty, I think one thing that I'm proud of is ever since from the past, we've always kept the spirit of Dinagyang. We've always kept the spirit of Pagpalangga. And the food that we had, that we had selected, was a creative city in gastronomy. It is the reason why this was from our past that we preserve it and we deliver it to right now. And one thing that I also want to say is I want women to move forward. Abanse Babae. This is something that comes from my heart. I want to empower women. I want to educate and to advocate women from the past and right now that women can be so much more, that we're capable of so much more. Abanse Babae. My name is Alexie Mae Caimoso Brooks, and my heart will always beat in Iloilo City. Thank you.
Dahil nga sa kanyang angking galing, ganda at talino ay siya ang itinanghal na Miss Iloilo. Marami ang nagsasabi na copycat siya ni Miss Universe 2019 Zozibini from South Africa, but Alexie has her unique charm and talent. Isa rin sa logo ng Miss Universe ay ang transformational leadership na pino-promote ni Anja Krachitatip, at masasabi kong si Alexie ay isang tunay na transformational leader, isang anak na palaki ng lola, hindi nakilala ang tunay na ama, lumaki sa hirap at bata pa ay nagtitinda na sa palengke para masustentuhan ang sarili at kanyang pamilya, hanggang sa pasukin niya ang sports, kung saan isa din siya sa nakakuha ng maraming awards at naging representative pa ng bansa sa SEA Games, hanggang sa pasukin na rin niya ang pagmomodelo. At ngayon nga ay ang pageantry, hindi lamang isang transformational leadership ang naipakita niya kundi isang inspirational at napakagandang motivation para sa lahat na kahit anong hirap ang iyong pinagdaraanan, may reason pa rin para mangarap, at laging may blessings na nakalaan sa iyo, basta ikaw ay magsusumikap. A very strong woman empowerment.
At kung sasayangin ni Halo ang ganitong mga caliber nga candidate ay kasalanan na niya. Anong masasabi mo dito? Agree ka ba? Please comment down below. Please like and subscribe. Thank you.